Kuya Jer, gusto mo daw ba ng pansit canton?
Gusto mo kanton, Kuya Jer?
Sabi ni Emil.
Maya maya.
Yes.
Hi guys.
Dagdagan ko to. Ay, dadagdagan ko to.
What's up, everyone?
Oo. Gusto daw ni manager.
Dami pang gusto. Ari, thank you, Ari.
Hey?
Working cards.
Tanong mo din kuya. Bago pa naghahanap kanina.
Anong kulay kaya, kuya?
Alin?
Ilalagay ko kulay ano? Green.
Ano?
Asan?
Na kanton.
Hindi ko alam minuto mo.
Eto.
Good na, sige na.
Mga kape.
Oo. Tanong mo sila.
Happy Advance happy birthday.
I can't.
Wag na, te. Basta magluto ka ng panglahatan.
Thank you, Ross.
Happy birthday sa akin, ate. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Hello, Ven. May
Manager, pasabi kay Henrik, binisita siya ni Jester.
Ay, may paru-paro kasi Kuya Jer dito.
Ah.
Hi, Joyang from Europe. Hello po.
Ay, ano na, 4 na pala.
Thank you, Ari.
Ano oras mo parang hindi sa...
Eh, ba't di na lang
Williamson. Manda from Malabon.
Guys, walang naghiwalay.
What's up?
Kung nababasahin ko ng comment.
Hi, good morning.
Okay? Huwag na kayo mag-comment ng ano.
Thank you, Rains.
Emil Guess for ano eh, yung black
Hindi, kasi ano, nag
Yes, KitKat na sabi ko na. Max Payne. Hi, hi, hi. What's up?
Papasol mo. Yes, and hindi pa.
Ano ba bukas? Magagawin ba bukas?
Gulo po. 300 viewers.
Guys, nasasad ako kasi alis na din sila.
350 viewers pa, oh. Fernando Girl, hello po from Abu Dhabi.
Pero masaya at the same time kasi wala, <laughs> yes.
Mga emoji si Emil pag nakaganon. Smile ka nga, Emil, ulit ng ganun. Yung mga emoji.
Rains, thank you, Rains.
Magta-Thailand sila. Tapos si Bridget.
Ferrero, what's up?
Hindi ka narinig?
So,
SP from Albay.
hindi nyo kami marinig.
Hermary Wen, hello. Jason, morning.
Alam mo, parang may maliit na ako.
Jason Montedo.
Ayun o, nakikita mo? Ayun o.
Lapit mo.
Oy, Nek Nek, thank you, thank you.
Ayun. Nakikita mo?
Kung TikTok gusto, tulog ay.
Sobrang sakit.
Ano yun?
Di ko alam. Ayun na yung, di ba itong white?
Baka naman may pumasok.
Di, white maliit.
Ano nga?
Hi, Kisses.
Tapos kanina, bumubuka siya ng gano'n.
Ma'am Shinchan, hello, hello.
Kaya, sakit nga eh.
Yes, wala.
Sobrang sakit. Akala ko dati parang, hindi natanggal. Pero pa, hindi naman.
Pagupit ka na, Henrik, sabi ni Amber.
Apo, kay Jer, papagupit na po ako.
Boss Tambay, what's up? Ma'am April po. Susie, wala si Berms eh, may lakad sila eh. Thank you, Ivan Eve. Sheena from Taiwan, hello, hello.
Iraq. Bakit?
Long time no live. Yes.
Pa-curl mo.
Ngayon lang ulit.
Mas bagay ba sa kanya ang curl?
Ako naman team ring. Ako mas nababagay ako sa'yo.
Thank you, Jen.
Parang may ano eh.
Sino po alis? Si Emil. Pupunta siyang Thailand. Si Gandara. Pupunta siyang Thailand. <laughs> Ano daw?
Lucky. Thank you, thank you.
Mas bagay kayo. Yee. Talaga.
See you, Riyadh.
Te, magluto ka dyan, te.
Thank you, Mom. Thank you, April. Ang daming hearts niya na.
Ano yung sagot? Yung bagay yung kulot.
Guys, bagay daw ba sa kanyang kulot?
O hindi. Paper.
Holding my hand.
Yun.
Hi, EC.
Oh, sobra yung
Nancy, what's up?
Nung una. Nung una.
Pag di ako pinansin, a-absent ako mamaya. Yan, papasok ko.
iba-iba yung sagot eh. Wala mo na ako maniniwala.
Hindi ko daw dapat pumili ng haircut, no? Sabi.
Bagay nga daw.
Thank you, May. Thank you, Bane.
Ang bang lang. Ano yung mood mo ngayon pag ganyan?
Wala lang.
Shout out mo daw sa Hermari Wen.
Guys, dati nung nag-work ako, ako lang gumugupit ng bangs. Gustong gusto ko may bangs dati.
Kenji ko pabati daw happy birthday, Ate Rita.
Oh, may ganun sa lalaki.
Thank you, Ivan. Sheena from Taiwan, hello po.
Aloha from...
Hi, Queen.
<laughs>
Shared Postmaster, what's up, what's up?
Ang random <laughs> ng ano.
Vincent.
Uy, ma'am. Ay,
Pinanood ko lahat ng vlogs niyo. Thank you, Ma'am Susie Rain.
Parang nagre-reklamo si Emil doon. Kaya pag wala siya doon.
Good morning, Eunice.
Nagreklamo na TV.
What's your real name, Fujiko?
Wanna be yours, what's up?
My name, my real name is Jackie.
Lagi, matagal na daw.
Jackie. Only Jackie. One, one name.
Ma'am Carla from USA, New Jersey. Hello, hello.
Alam nyo ba? Ay, may kwento yun. Bakit Jackie?
Hey, Ash.
Di ba? Puro babae kami magkakapatid.
Hey, Bame. Thank you.
Tapos akala nung magulang ko, lalaki na ako. Ang pangalan ko daw dapat Jake.
Hi, Grace. Hello, hello.
Wow!
Hi, Rara.
Tapos sa paglabas ko, lalaki, babae ako. So, Jake. Tapos dinagdagan lang nila, Jake, Jackie.
Uy, thank you.
Ay, wey, galing yun.
Gigi is back.
Yun yung kwento nun.
Thank you. Hi, Cass.
Okay, check ko na nga mamaya. Wow.
Hi, C. Hi, EC.
Pero tapos
From Ilo.
Parang, parang tagal ni ano doon, no?
Sige, guys, sige.
EJ from Iloilo. Hello, hello. Uy, si Ligaya. Hello, Ligaya.
Ligaya.
Ligaya. Good morning, Patreng. Nandito.
Ligaya. Sana all ligaya.
Kapalitan ni Peter.
Thank you, SP.
Hindi, ayoko lang magpinta.